Gusto ko sana kumain eh.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Uy, puta, ahas. Yun, so puntahan natin yung Kioroshi Manyo Park.
Wow!
Tama ba? Manyo? Manyo Park? Dati daw itong ano eh, parang lubog sa nung panahon ng mga dinosaur.
Talaga ba?
<laughs> Ano ba ng mga dinosaur? So, ayan o, makikita niyo yung mga bato.
Sos.
Yung mga shells. Stig, no? Akyatin nga natin to. Ayan o. Akyat to guys eh. Ngayon ko na ito napuntahan eh. Tagal ko na ito gusto puntahan. Wala lang time. Ah, ah, so, ayan nga. So, yun. Dati nga parang lubog sa baha tong ano. Ang Kioroshi. Kioroshi. Ayan. Kioroshi Kaisoa. Chiba-ken. Kitabu. <laughs> Kitabu para.
Talaga ba?
Okay. Hindi na gets yung kanji niya. Okay. So, yun nga. Dati siyang lubog sa ano. Eh, mga shell po. Stig. Prehistoric yan. Mga ano yan, ancient. So, andun yung park. Pinuntahan ko na nakaraan. Ah, nakakatuwa lang. May ganito rin pala dito. Kala ko sa mga states lang. Stig, no? Ah, so, punta naman natin yung mismong park. Park. Park, park. Yan ang park dito eh. Ngayon ko na ito napuntahan eh. Diba? Punta ako sa ano eh. Pupunta ako sa Silent Hill. What? <laughs> Diba? Stig dito.
Ay, pagod. Maputik. Kasi kakaulan lang eh. Mas mauulan na naman ulit. Tignan lang natin yung taas na ito. Wala masyadong event dito eh. Ah, okay. So, puno daw na mumulaklak yan. Okay. Kung anong puno, hindi ko alam.
Wait a minute!
Ganyan din, ganun din to. Astig din ano? Ganito na sa Pilipinas eh. No? Totoo na ng ano, tourist. O malamang, dumugin din tayo eh. Pagod ah. Pagod ako, man. Tignan natin kung ano meron dito sa taas. Training. Actually, meron din sa side na yun. Doon, yung ano, slide na pambata. <sighs> Pagod ako ah. Wala naman pala masyado dito. So, may, may ano doon, magtatay. Pagod ako doon ah. Pagod ako maglakad. Ano kaya meron dito? Ay. Gandang ano to, exercise tuwing umaga. So yung side doon na yun is highway na. Kasi wala masyadong makapuntahan naman dito eh. Kasi park lang talaga siya para sa mga bata. Ayun, iikot lang tayo. Ano kaya yan, no? Tea? Tea yata to eh. Ayan, no? Tea. Ay. Akong bata. Hindi ko alam kung anong gagawin nila. Punta yata dun sa nagtatanim yata sila eh. <sighs> Whew. So, ano naman tayo? Ano tayo sa kabila? Ito naman, ano? Meron dito pa ba dito? Ha? Hindi na may maintain tong ano na to, no? Tong park na to. Bigla may lumabas na ahas dito. Dulas to. Putik eh. Scary, man. Huh? Ang dami pang ano, may mga gagamba. Gagamba dito. Ha? Gagamba. Ayun.
Ba? Pwede. Ay! Ay! <laughs> Daming gagamba dito. Oh. Oh, huli ka pala dito. Baby pa tumata eh. Ah, spider din. Oh, yun na yun. Ano yun? Ito, stick. Walking stick ba yan? Spider din ba yan? Stick yan ah. Stick yan. Spider din ba yan? Oh. Baka may mga kumapit sa akin. <laughs> So, baba tayo. <laughs> Uh, may offer ng ano to? Ah, masyado. Baba lang. Mas akyat din tayo mamaya. <laughs> Ano talaga? Pasyalan lang tuwing umaga. Pero puntahan natin yung ano doon. Yung parang park ba yun? Tawag doon? Kalimutan ko na. Yan, yung parang slide. Ay, <laughs> pababa din pala yun. Pababa din pala yun. Ayun, may mga tumutubo daw dito na mga parang orchid type. So, pababa lang din pala eh. Pababa na pala tayo. Andun kasi yung ano eh. Nandun sa kabila yung kan. Puntahan na lang natin. Hmm. Ganda ng C R nila dito eh, no? Ah, yun daw yun eh, yung ano, park. Kaso pambata lang, ganda sana kung pwedeng sakyan din yun eh, no? Ah, malayo-layo pa pala. So, next time ko na lang babalikan. Balik na tayo. <laughs> Balik na tayo, mga pre. Balik na tayo, mga pre. Layo pa eh. Next natin pupuntahan yung mga templo. Mga templo nila dito. Gusto rin makita yun eh. Eh, next time. Saan na ba tayo? Pore ay. Oh, meron din pala ano dito ah. Next.
Ayun. So, yan. Dito lang muna guys. Ah, akyat tayo ulit. Wala naman nakakatawa dito yung paakyat eh. Hindi lang na-maintain pala tong park na to. Ah, mukhang forest na eh. Hindi na park eh. Forest na yung tawag eh. Ah, ito na tayo dumaan. Ay. Whew. Grabe. Pagod. Oh, wala naman pala masyadong pupuntahan. Namiss ko tuloy yung mga Ueno Park. Ay. Puso ko. Ang sakit ng puso ko, man. Na masyado. Ay. Tingnan natin doon sa kabila. Tingnan natin sa kabila.
Eh, sana medyo shaky yung ano natin. Wala tayong ano eh. Wala tayong gimbal. Kamay lang ha, pang hawak ko. Oh, grabe. Ah, ito pala dito. Gusto mong trip-trip sumayaw? Sayaw-sayaw ka. May ano sila dito, parang stage. Ayun, so yan lang naman eh. Wala masyadong makita. Ah, ito, cemetery na dito. May cemetery na, may cemetery. What the fuck? Grabe na init mga tropa. Init na. Oh, dito yata yung mga bata kanina eh. Hawak silang mga ano eh. Palakol. Ay, palakol. <laughs> Ano ba yun? Pala na maliit. Dito na siguro sila. May cemetery na dito. Oh. Tara na. Makita na naman tayo ng matanda dito eh. Tara na. <laughs> Makita tayo ng matanda eh. So, so palobat pala yung cellphone ko. Hindi pala, hindi pala nagcha-charge. So, yun, pababa na ako. Next time, pupuntahan naman natin sa kabila yung parang ano yun, yung roller coaster na pababa. Pero mga bata lang. Sarap sana kung matanda, no? Kainis. Sayang. Kodomo lang. Kasi itong park na to parang pang kodomo lang. Yung pang park na pang matanda. Oh, yun. Pababa na ako guys. Panoorin nyo ulit paano ako bumaba. Yun. Ba? Stick to mga pre. Oh, grabe. Actually, kaya pumasyal dito kasi naglalaba kasi ako. <laughs> Iwan ko doon sa coin laundry. Oo. Ay, ilang minuto pa. Natamad kasi tumambay sa bahay. Ay, ano to? May pera dyan ha? May pera ba yung resibo? So, Gusto ko sana kumain.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Uy, puta, ahas. Yun, oh, sinasabi ko guys. <laughs> Holy shit! Holy shit! Ay! What the fuck? Ang ahas. <laughs> Di ba? Ahas, mga pre? Di ba? Oh. Tik, alis na ako. Sorry. <laughs> Diba? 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 Sabi ko sa inyo eh. Scary eh. Ito, may, <laughs> may ahas, diba? <laughs> Kaya nakaka-scared kasi hindi na may maintain yung ano, yung park. <laughs> Hindi ko nakakita yon, manatuklaw na ako. Yun, takot ako dun ah. Pero maliit lang yun eh. Yun, so ang scary pala nung kanina, no. Dito na ako sa baba. Grabe na, gulat ako dun ah. Ito ng ahas ah. Close up. First time ko makita pre. Ay, first time ko makita ng mga ahas in live action. Yung ahas ko lang kasi lagi ko nakikita eh. Ay. Ayun, so <laughs> joke lang yun. So, ayun, dito nagtatapos yung part one ng ating Kioroshimanyo Park. So, um, dun naman sa kabila, and then yung mga temple, pupuntahan natin. So, ayun. So, thank you guys. So, hindi ako makita kasi against the light tayo. Grabe init. Nakapawis. Ah, so, ayun. Dito na lang muna. Yan. Kioroshimanyo Park.